Pati endorsement inalis na. five million ang multa. Sunod-sunod ang kamalasan ni Miss Julia Barretto sa patuloy na paninira sa KimPau. Ito yung sinasabi na kung ano ang ginawa mo sa iyong kapwa ay babalik din sa iyo. Sa dami ng brands ni Julia Barretto, isa-isa na itong nawawala sa kanya. Alam niyo naman, ang negosyo ay negosyo. Hindi lang sikat sa industriya ang meron ka dapat, kundi ang iyong magandang pag-uugali. Kasi paano nga naman mahihikayat ang mga mamimili o tatangkilik sa isang produkto kung hindi maganda ang iyong ugali? Ang nag-iendorso din. Bukod rito, goodbye five million pesos. Nawala na nga ang contract, pati ba naman brands contract, nawala na rin na parang bula. Ito nga ang mga say ng netizens. Ayan ang nangyayari kapag ang mga mababait na tao ay sinisira mo. Tignan mo si Kim Chiu, sunod-sunod ang blessings, hindi pumatol sa mga ginagawa mo sa kanya. Baka nga sa kanya pa mapunta ang mga brands mo. Literal na mauubos ang lahat ng pinaghirapan kapag hindi ka pa tumigil. Ayon pa sa isang komento, ang bilis din talaga ng karma. Mas malala pa tuloy ang bumalik sa iyo. Matuto kasing maging mabuti sa kapwa. Sayang ka, maganda ka pa naman, Julia. Hanggat maaga pa, magbagong buhay ka na. Hindi maubos ang lahat ng inyong pinaghirapan ng ilang taon. Anong say niyo rito sa panibagong mainit-init na update na naman? Gulat din ba kayo rito?